Dito, Nay, baha. Oh, sa kusina ni Nanay, baha na. Oh, silipin ko, Nay. Hala. Ay, grabe talaga, mga kababayan. Tignan niyo yung bahay nila, oh. Sa likod ng bahay, talagang malalim na, oh.
Bagyo kami dito. Masaya dito kasi nandito si Daddy Frankie.
Yung mga kababayan. <laughs> Diba, gaya na aking sinabi, ilang barangay na yung napuntahan ko, <clears throat> talagang maaawa ako, naaawa ako dahil nabaha sila.
Oo.
Pero dumating ako, nagugulat ako kasi instead na nagdadalamhati, hindi. Ayon kay nanay, ang saya-saya daw kasi nabagyo sila.
Nabagyo.
Nabagyo kayo, Nay, masaya. Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, kasalukuyan pa rin nag-iikot ang Team Daddy Frankie. At sa oras na ito, mga kababayan, nandito po ako sa bayan ng Binmaley, Barangay Papagueyan. At natanaw namin, mga kababayan, na mayroon tayo. Ngunit marami po talaga, mga kababayan, halos lahat, lalong-lalo na dito sa buong lalawigan ng Pangasinan, ay talagang dumadanas ng malalim na pagbaha, taas malakas na paghangin. Kaya mga kababayan, para mas maging maliwanag ang lahat, samahan niyo po ko. Isang nanay na ating kakausapin at papasokin kung makikita nyo, ilang araw na daw po yung baha sa kanilang barangay. So mga kababayan, tuloy-tuloy tayo sa video. Samahan niyo po ako. Ingat guys, baka madulas kayo. Hello, Nay.
Daddy Frankie.
Magandang hapon, Nay. Kumusta kayo, Nay?
Nandito ako mag-isa.
Ikaw lang mag-isa. Pwede ba ako pumasok, Nay?
Oh, pwede.
Ayan. Pasok ko na yung buta ko, Nay.
Oh, sige, sige, tamarumi.
Marumi na rin. Pumasok na rin ang tubig.
Pasok dito yung tubig.
Umaakyat na dito.
Opo.
Wala kang ilaw dito, Nay?
Wala. Mga kuwan na siguro, isang linggo na wala.
Wala. Upo ka, Nay.
Wala akong ligo.
Ayan. Makikiupo rin ako, Nay, no?
Oh, sige, sige. Upo kayo.
Ayan. Salamat sa Panginoon. No?
Salamat, Daddy Frankie.
Ano pangalan ni Nanay?
Ani.
Nanay Ani. Nasaan po ang asawa at ang mga anak?
Ay, wala na yung asawa ko. Yung anak ko, tatlo. May asawa na yung dalawa. Yung isang nagbibigay sa akin, walang trabaho.
Ah,
Wala. Nasa Ilocos naiwan kasi pumunta kami ng patay.
oo.
Kaya naiwan, walang sasakyan kasi.
So, paano ang kabuhayan nyo ngayon?
Pag kuwang nagbubunot ako ng palay.
Ah, nagbubunot po kayo.
Oo.
Ilang taon po kayo, Nay?
60.
Paano ngayon yan, Nay? Eh, baha.
Basa.
Walang tigil ang ulan. Paano?
Wala. Walang kuwan. Kung may ibibigay na ayuda. <laughs> Yun.
Ah, naghihintay kayo ng ayuda. May mga dumating naman na ayuda.
Mayroon kaya lang yung dalawang kuwan ata, 2 kilo lang.
2 kilong bigas.
Mm.
Mm. Pero isang saingan mo lang yun, Nay.
Mm.
O dalawa, sabihin natin dalawang saingan. Ha? Dalawa lang ba kayo kumakain dito?
Opo, dalawa. Ma-stranded yung kuwan namin, yung anak ko kasi walang sasakyan eh.
Nay, alam ko po na Lahat tayo ay dumanas ng bagyo. Nay, gusto ko lang malaman gaano kalakas yung bagyo dito sa inyo.
Mm. Signal number 4.
Ah, number 4.
Opo.
Malakas ang hangin.
Hindi naman masyado.
Ah, hindi naman. Pero gaano kataas ang...
Ulan ng ulan. Eh, dito, pumasok.
Oh, pumasok talaga.
Oo, pumasok.
Napakahirap pala, napakahirap pagka ano, pumapasok yung sa loob ng bahay, no?
Mm. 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 Mahirap talaga eh. Masakit na yung paa ko.
Bakit?
Siyempre, may kwan ako, yung alipungan na, mahapdi.
Alipungan na. Oh, nagkakaalipungan na. Yun ang problema mga kababayan, mga kabarangay.
<chuckles> Mm. Mm.
Siyempre, pag nandito ka, talagang mag-isa lang.
Ako lang mag-isa dito. Kasi wala dito yung anak ko.
Kahit nakabuta ka mga kababayan, pumapasok na yung tubig sa bota mo kasi mas mataas pa yung tubig sa bota.
Mm. Ay,
Diba? Ginagawa lang namin magbota para iwas matusok, masugatan.
mm.
Pero kung sa tubig talagang kung nandito ka sa oh.
Mahirap talaga. Nagbuta na ako, maliit yung buta ko kaya Oo, basa, basa.
Oh. Kaya nakakaalipunga ka pa rin. Kasi mga kababayan, nababasa ang paa natin dito, paa namin, buong maghapon. As long as hindi ka umaakyat sa bahay mo, talagang magkakaalipunga ka. Eh ang paano, yung kagaya nila nanay na wala nang aakyatan.
Wala akong trabaho talaga. Pati yung anak ko, wala.
Oo.
Walang trabaho.
Walang trabaho na eh. So gaano kahirap yun na eh, no? Walang trabaho. Tapos,
Oo, kung minsan, it's sila sa construction, sila lang, oo, yung nagbibigay sa, kasi yung dalawa may asawa na, may anak na sila, siyempre may pamilya na sila.
oh, yung anak nyo.
Alangan na, tatlo yung anak ko, puro lalaki.
Mm-mm.
Siyempre, yung isang anak kong nasa Batangas, may sakit yung anak, ay yung asawa niya, dialysis yung asawa niya, nagdadialysis.
Buti na eh, nung tumaas yung tubig dito, hindi kayo nag-evacuate.
Hindi. Doon sa kabilang bahay, natulog ako.
Ah, nakitulog ka sa kabilang bahay.
Oo.
Bakit hindi pwede dito?
Natatakot ako dyan sa santol, baka tutumba sa akin.
Alin po?
Doon, yung santol, sa kanyo.
Ay, oo, kasi nakakatakot ba talaga yung bagyo na yun?
Mga nyo, natatakot ako. Sabi ko, matulog ako dito, auntie. Sabi ko, oh, sige, sige.
Oo.
Pati yung anak ko, matulog na kayo sa iba, nanay. Wala kayong kasama dyan.
Opo.
Wala.
Oh?
Kawawa kayo. <chuckles> Pati ilaw ko, flashlight na, napunji yung ilaw ko, yung <chuckles> walang kurente.
Napakahirap nun, no? Oo. Tapos walang kuryente. Ilang araw na wala.
Isang linggo na siguro.
Kailan babalik yan na eh?
Hindi ko pa alam kasi hinihintay namin yung maggagawa, yung doon sa bayan.
Kasi mga kababayan, marami pong
Yung Cenpelco, yung mga sinto.
tumbaan ng mga puno. Kaya,
Oo, marami. Kaya natatakot ako sa puno ng santol.
oo.
Baka tutumba sa akin, di <chuckles> wala.
Opo.
<chuckles> Mamaya.
Pagka may mga ganito na, unahin natin i-safety yung sarili natin. Ano po?
Opo.
Huwag tayong,
Isisipti ko din yung kabuhayan ko. <chuckles> Mamaya, natumba na ko ng santol.
oo. Oh, patay na.
Oo.
Sabi ng kuya ko nasa Bisaya, sa Antique. Alis, umalis ka dyan, sabi nila.
Ah, alam din nila doon.
Dadalawa kami magkapatid, alam nila.
Sige na, no? So, shoutout mo yung ano, yung kapatid mo nasa Antique, saan sa Antique po?
Saan ba yung Antique niyo?
Bakit kapatid mo hindi mo alam kung saan?
Wala akong cellphone.
No? Pero taga saan ka, Nay, talaga?
Dito, dito.
Ah, dito ka talaga.
Dito ako.
Doon lang nakapangasawa yung anak, kapatid mo siguro.
Opo, Sa Bisaya.
Oh, sige, shoutout mo, Nay, mapapanood ka po niya.
Oo. Ano ko sa mga pinsan ko.
Kaya nga, shoutout mo, mapapanood ka po nila, Nay.
Oh, may cellphone sila kasi wala akong cellphone na ganyan eh.
Kaya nga, Nay, batiin mo po sila, mapapanood ka po nila.
Oh, so, sige.
Ngayon po, batiin mo po sila. Isigaw, isigaw mo.
Ay, wala cellphone datan. Anda pay cellphone.
<laughs> Nay, Nay, hindi po yun.
Hindi na.
Sabi ko,
Oo. Papanood ako. Oh, sige, Hindi na, hindi, hindi.
Naka-video po kayo. Mapapanood ka po nila.
Oo, sige.
Shout out mo po sila, mapapanood ka nila. Dito po. O, sige.
Kuya!
Eto camera, Nay.
Oo, Kuya.
O, sige. Oo.
Oh. Naano ako sa kwan, kay Daddy Frankie. Ne, nandito sila, kuya.
Kumustahin mo sila kung hindi ba sila nabagyo?
Kumusta na kayo, kuya? Bagyo kami dito. Kaya dito, kasi nandito si Daddy Frankie.
Yung mga kababayan. <laughs> Diba, gaya na aking sinabi, ilang barangay na yung napuntahan ko, <clears throat> talagang maawa ako, naaawa ako dahil nabaha sila.
Oo.
Pero dumating ako, nagugulat ako kasi instead na nagdadalamhati, hindi. Ayon kay nanay, ang saya-saya daw kasi nabagyo sila.
Nabagyo.
Nabagyo kayo, Nay, masaya.
Hindi naman masaya, malungkot kasi.
Kanina, saya mo ni.
<laughs> No, kanina masaya, ta Nandito kayo.
Masaya. Ah, yun naman pala eh.
<laughs> Sumaya ako, nandito si
Bakit masaya pag nandito si Daddy Frankie?
Siyempre, nandito si Frankie kasi nagpunta kayo dito kaya, kwan.
Daddy Frankie po. May bigas ka na, Nay?
<laughs> Hindi, yung kwan lang, konti lang na Oo, 2 kilo.
Ha, may bigas ka? Ay, yung sinabi mo, 2 kilo lang. Oh, salamat, kahit 2 kilo lang yan, no?
Oo.
Pero dahil nakausap kita, nakumusta kita, Nay.
Kaya masaya ako.
Kaya masaya ka?
Oo, po.
So, bibigyan kitang bigas, Nay, ha?
Sige.
Pagpasensyahan mo na.
Sige.
Guys, pang isang sakong bigas.
Kaya
AJ, isang sakong bigas. Oo, okay.
Kaya masaya ako ngayon Kasi nagpunta kayo dito.
Kaya masaya ka. Inaasahan mo ba na makakarating si Daddy Frankie dito?
Opo.
Ay, wow.
Kasi yung pinsan ko mag-chat-chat, dapat pupunta dito si Daddy Frankie, sabi namin.
Oo. Oo. Ah, kaya ganun. Kaya pala pagbaba ko dyan, Nay, nagsisigawan lahat. Ang saya nila, no?
Saya.
Pero hindi ko kaya, Nay, na
Hindi namin alam na pupunta kayo dito.
Ay, kung alam nyo sana, naglechon siguro kayo ng baboy.
<laughs> Dapat Magkape kayo.
Ah, magkape. Ay, salamat. Ang sarap magkape pag ganito mga tag-ulan, no? Ang sarap talaga ng kape pagka ganito nakarelax, lamig.
<laughs>
Yun naman na yun, nabasa na yung likod ko sa ulan eh.
Oo.
Kasi nagbigay kaming bigas dyan.
Mm, mm.
Pila-pila sila. Nabigay na naming bigas, mga kababayan, pang-apat na po na barangay ito. So umuubos na kami ng 48 sack of rice.
Kawawa yung mga yung
Awa ng Diyos. Alam ko, mga kababayan, pasensya na kayo.
Kawawa yung anak ay asawa asawa ng anak ko, dialysis siya, tatlong anak, puro maliliit pa.
Pero sa ngayon, Nay, kasi sa ngayon po, dahil lahat tayo dumanas ng baha, bagyo, kaya ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, namimigay kami ng bigas muna ngayon, no?
Bunso. Yung bunso, mm. Mm. Mm.
Oh, brother, halika rito. Yan, dito. Isa sa mataas. Ayan. Ayan, Nay.
Ah, thank you.
Galing kay Daddy Frankie.
Thank you.
Sana nakatulong.
Mm.
Sana napasaya kita sa araw na ito.
Mm.
Ano naman ang ulam ni nanay mamayang gabi?
Wala pa.
Wala pa.
<laughs> Nagbabanwit ako diyan, oh.
Ah, namimingwit ka.
Ng oo.
Pag namingwit ka, anong nahuhuli?
Yung kwan, isda, yung tilapia.
Kababae mong tao, marunong ka mamingwit? Hmm?
Apat ang nakuha ko kahapon, kanina isa.
Ah, may ulam na.
Oh, may ulam na ako. <laughs>
Sa bagay, sabi mo, ikaw lang isa dito.
Oo, wala pa yung anak ko.
Hmm. Isa, mapapanood ka ng anak mo, pauwiin mo na.
Mm, hmm.
Ano sabihin mo sa anak mo?
Oh, sabihin ko na nandito ka, pumunta ka dito, Daddy Frankie.
Sabihin mo, mag-ingat siya.
Oo. Oo.
Oo, sige. Eh, sa mga kapitbahay mo, pinapanood ka ng mga kapitbahay.
Po. Mm, mm.
Anong mensahe mo sa mga kapitbahay mo?
Siyempre nanonood sila 'di masaya.
Kaya nga po, eh, pag alis namin dito, i-upload namin to, Nay.
Oo. Hmm.
Maririnig nila yung mensahe mo sa mga kapitbahay mo. Anong mensahe mo?
Mm. Itong hirap ko.
Mm-mm.
Talagang mahirap ako, Daddy Frankie.
Bakit, Nay? Gaano kahirap? Pwede ba ikwento mo sa akin kung gaano kahirap?
Kung dati naglalaba ako, kaya lang pinatigil ako ng anak ko kasi may sakit ako.
Oo. Mm.
Kaya pinatigil ako, "Huwag na kayong maglaba nay," sabi nila.
Mm. Eh, paano tayo mabubuhay kung hindi magtrabaho?
Oo nga, kaya kung minsan may trabaho yung anak ko, pero kung minsan wala.
Mm.
Siyempre wala akong trabaho, "Ako nang magtrabaho anak, ako na," sabi niya. Kawawa kayo sabi.
Matagal na ba nawala yung asawa mo, Nay?
Mayroon, kaya lang 'di na may asawa ng iba, nag-asawa.
Ay, akala ko namatay na yung asawa mo.
Nag-asawa ng iba, Daddy Frankie, mm.
Iniwan ka. Ba't ka naman iniwan? Kawawa naman.
Ewan ko sa kanya, siguro Kuwan na ako, matanda na ako.
Bakit? Ilang taon na ba yung asawa mo?
<laughs> Ganito rin siguro sa 60 lang ako, ewan ko sa kanya.
Kasing edad mo. Eh, ba't kanya iniwan?
Hindi ko alam.
Saan ka nagkulang?
Hindi ko alam <laughs> kung anong kulang ko sa kanya.
Oo. Oo, pero tanggap mo na rin na iniwan ka.
Tanggap ko na, matagal na, maliliit pa yung anak ko. Ang nagbuhay sa amin yung tatay ko, kuya ko.
Ah. Oh. Mabuti hindi ka na nag-asawa ng...
Hindi na, ayaw ko na, mahirap.
Bakit? Mahirap.
Na ano ako na, ay, na kuwan ko na yung nag-asawa na ako, may anak na ako.
Nasubukan mo na.
Nasubukan ko na, di tama na.
Tama na.
Tama na yung isa.
Ay, yung iba, pag nawala ng asawa, asawa ulit. Oh.
Sila, pero ako wala na.
Ba't wala na.
<laughs> Wala na akong kuwan.
Wala nang balak ngayon.
Wala na. Tagal na. Maliliit pa yung, buntis pa ako doon sa bunso ko. Ngayon, mga kuwan na siguro, may anak na.
Mm. Ilang taon na yung bunso mo na?
Ewan ko, baka mga 1995, di magtitirinta na siguro yun.
Ang dami mong kapitbahay dito, nagkikwentuhan sila. Anong mensahe mo sa mga kapitbahay mo na?
Mga kapitbahay ta mga pinsan ko yung mga iba, mga kamag-anak.
Ah, mga pinsan. Ay, yung kapitbahay mo doon, yung Marites. Anong masasabi mo sa kanya?
<laughs> Masaya.
Ha? Ah. Masaya yung Marites?
<laughs> Ay, hindi ko alam kung
Hindi mo alam.
nagmamarites sila. Ako, nagbabanwit ako dyan.
Nagbabangwit ka. Sige na, para ngayon hindi ka muna magbangwit.
Mm.
No? Magpahinga ka muna kasi sabi mo nagkaalipunga ka na.
Oo, mayroon na.
Bigyan na lang kita ng pambiling ulam. Kasi mga kababayan, namimingwit lang si nanay para may pambili daw siya ng ulam.
Parang may pambili na.
Eh nabigyan na natin siya ng bigas.
Parang may prito ako. Parang may kuwan.
Ha? Gaano na katagal to, Nay?
Parang may, oo. Hindi ko. <laughs>
Hindi mo alam gaano nyo katagal gamitin?
Baka mga isang buwan.
Ay, isang buwan.
Isang buwan, ganyan.
O, sige, Nay, bigyan kita pambiling ulam, ha? Okay. Para ano? 2,000, Nay.
Thank you.
Happy ba si nanay? Ano masasabi ni nanay? May pambili na ng ulam.
Salamat, Daddy Frankie, sa kwan binigay mo sa akin.
Salamat kay Lord.
Oo.
Thank you, Lord. No? Gabayan mo po nawa, Ama, ang mga kababayan natin, kabarangay natin na dumadanas talaga ng baha. Nawa po ay
Buti nandito ka, Daddy Frankie. Parang, mabuti nandito ka, dumating ka.
ha? Opo. Salamat sa Panginoon. Nawa po, Lord, na humupa na itong tubig baha dahil talagang napakarami na pong pinsala.
Salamat.
Nakakaawa yung mga kababayan natin, no? Kaya mga kababayan, mga kabarangay ko, sa mga kapanood ng bidyong ito, ipanalangin po natin na sana'y humupa na itong bagyo, no? At share natin yung video mga kababayan para mas makatulong pa tayo. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo, Ay nakatulong na rin po kayo sa ating mga kababayan, kagaya ni nanay na umaasa na lang sa pamimingwit para magkaroon ng ulam. Salamat po and God bless po. Thank you, Nay. Ingat ka po, Nay, ah. Baka mabasa to dito.
Eh, ano ko sa kalalagyan.
Ah, ilagay mo sa lalagyan. Sige po, Nay. Thank you so much.
Salamat natin.
Opo. Dito, Nay, baha. Oh, sa kusina ni Nanay, baha na. No? Grabe. Mas malalim siguro sa likod ng bahay mo, Nay. Oh, silipin ko, Nay. Allah. Ay, grabe talaga, mga kababayan. Tignan niyo yung bahay nila, oh. Sa likod ng bahay, talagang malalim na, oh. Oh. Ay, malalim? Pero may mga bahay pa dito, Nay. Oh. Yan, tignan niyo, mga kababayan, talagang napakalalim. Ako, nakakatakot. Tapos kakawayanan. No?